Good morning sa inyo mga karonda. Happy Valentine's po sa inyong lahat. Uh, sa araw na to, uh, hahanap po tayo ng Good Samaritan.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ano po, uh, bibili po ako ng produkto nila at uh, magpapanggap ako na kulang yung aking uh, pera na pangbayad. Uh, titingnan natin kung ibibigay ba sa atin yung ating produkto na binibili o hindi. So, tetest tayo ng tao. Uh, uh, maghanap tayo ng may mabuting puso ngayong araw ng puso. So yung mga karonda, tara, samahan nyo na ako. Ate, pabili! Ate, pabili ako. Yung sampagita.
Sampaguita.
Oo. Apat na piraso lang. Makulimlim ano? Valentine's, makulimlim.
Oo nga po, ay makulimlim na. Hindi maganda ang panahon ngayon.
Oo. Oo nga eh.
Kahapon pa.
Kahapon pa nga eh. Iba-iba ngayon. Di, buti ngayon, di naulan eh. Buti nga ngayon natin, di naulan. Kaya pa kayong umaga dito?
Opo, lasing ko pa.
Aga nyo ah.
Inabangan na ang bulaklak.
Kaya magkano yan?
twenty lang po.
Ate, sasampu yung dala ko eh.
Okay lang.
Okay lang po. Baka po malugi kayo. Sigurado po kayo?
Okay lang.
Sigurado po kayo ah. Sampu lang po yung dala ko.
Okay lang.
Salamat ate ah. Lumambalik na ate, kahit kulang yung ating pera. Ate, ate! Ate! Ate!
Ate, binibiro ko lang kayo. Meron po talaga akong pambayad. Eh, kaya po eh, tinetest ko lang kung gaano kayo kabait sa akin.
Walang problema.
So, di ate.
Okey lang.
Dahil ah, talagang naghahanap po ako ng ah, mabubuting loob ngayong araw na to. So, kayo yung pumasa sa test ko. So, mamaya may bibigay ako sa inyo, ate.
Ah, sige.
Opo. Saan po kayo nag ano? Saan po kayo nauwi nga?
Ha? Diyan sa Pallocan, do'n sa may boundary ng Lamao.
Opo. Anong trabaho po ng asawa nyo?
Wala, eh, senior na yung asawa ko na mahina na ang tuhod magtrabaho.
Ah, kayo lang pong nakayod sa ano?
Ang aking anak ay pinapasok pa ng grade ten.
Grade ten. So, kayo lang po talaga inaasahan.
Sa araw-araw, eh, ako laang ay hindi makapagtrabaho 'pag maano na ang tuhod niya napapaano siya, mahina.
Eh, pero, araw-araw po kayong nagtitinda?
Hindi, makalwahan lang.
Makalawa lang po. Eh, paano,
Kahapon wala din akong tinda kahapon, ngayon lang. Sa Lunes na uli, bukas na uli.
paano po yun? Eh, paano yung ano nyo, nakakasapat?
Eh, budget sa ano lang, bud budget din.
Opo, ang hirap po ano. Eh, yung bahay nyo, inupahan nyo?
Hindi naman, ay maliit lang naman ang bahay namin.
Opo, pero sarili nyo po.
Oo, sarili naman.
Eh, paano yung mga tubig, yan, bayarin na ano?
Ay, ang tubig po namin ay sa Jetmatic na.
Ah, dyan, opo. Ang ilaw?
Gas.
Ganun po.
Gas na.
Opo. Ba, ilan taon na kayo nagsasampagita?
Ay, matagal na, hindi ko na mabilang, eh.
Opo. Sobrang tagal na po.
Sobrang tagal na.
Pero ang lagi pong ano, sa sobrang tagal po, pero ganun pa rin po ang schedule nyo.
Oo, gayon pa rin, oo, hindi araw-araw dahil nagpapahinga ako.
Makalawahan, hindi po araw-araw. Eh, sa, saan po? Saan po kayo umaangkat niyan?
Ay, sa mga 'yan na rin sa may namumuhunan, wala akong wala akong puhunan, eh, di ako inaangkat na lang.
Opo. Ah, ganun po.
Kung sinong merong ano, puwede kong kuhanan, eh, di ang akin naman ay kung sana'y konting tubo lang para may makuhanan ng pang araw-araw.
Namumuno. Opo. Bali kukunin niyo po yan doon, hindi pa bayad. Pagka naubos pa,
Hindi pa, ba pagka naubos na saka ko babayadan.
ayun, ang hirap pala.
Ta para ano, eh, sila may pampuhunan, wala.
Opo. Bali ano pong ano ni Kuya?
sixty-five na si mais hindi na makatrabaho.
Ah, si, opo, sixty-five na. Bakit po?
Eh, mahina na 'to tapos minsan siya ay pagka yung sobrang pagod, inuubo-ubo na yan nabasa na ng pawis sa pagod.
Ayun. Opo, pero nakakalakad pa po?
Oo naman, ah, pero mahina na nga lang ang tuhod niya sa pagtatrabaho.
Ah.
Hindi na nga talaga kaya na.
So ganito ate, ano, dahil kayo yung pumasa sa aking ah, ah, test, ah, pinagbigyan nyo kahit kulang yung pera ko, kahit na alam ko nga kayo ay ah, malulugi o... So ganito ate, may bibigay ako sa inyo.
Salamat, maraming salamat.
Pero ate, huwag kayo sa akin magpasalamat sa Panginoon Diyos kasi siya ang nagsugo sa akin dito para humanap ng uh, taong may, may mabuting kalooban katulad nyo, ay kahit na alam kong uh, malulugi kayo, ay talagang binigay nyo sa akin yung uh, binibili ko kahit kulang yung pera ko. Salamat ate ha, mabuhay ka, salamat. God bless. Tinakalimutan ko yung kulang ko.
Wala na!
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi na.
Ito po ay talagang sa inyo. Ako po ay believe sa inyo. Saludo po ako sa inyo. Ito po ate, tanggapin nyo na po. Salamat po ha, salamat. God bless po, God bless. So yun po mga karonda, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong panonood ng aking uh, videos. Sa mga hindi pa po nakapanood at uh, pag-subscribe, please subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, uh, Ronda Ala Eh. So please subscribe, like and share and comment down below. At papindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa bawat kong pagronda. So shoutout portion po muna tayo mga karonda. So shoutout po kay Ton Tagle and Tagle family ng Alangilan. Shoutout din po kay Ignacio Puto and Pam Puto family. Shoutout din po kay Norica de Guzman. Shoutout din po kay Rina Abanto. Shoutout din po kay Jenny Dugay ng Saudi Arabia. Shoutout din po kay uh, Maring Girly Almeniana ng Saudi Arabia. So yun lamang po mga karonda. Maraming salamat po sa panonood nyo. God bless.